Hello guys! So today, eksakto ngayong araw, 18 days na sila. So, pwede ko na silang ibaba sa lupa. <laughs> Parang mga anghel binaba sa lupa. Tatanggalin ko na sila dito. Ilipat ko na sila doon sa kung saan mayroong lugar na mayroong scratch tapos mayroong lupa. Kagabi, nung nagpalit ako ng kanilang karton, kasi kulay brown, tingnan nyo naman kulay brown. So, anong nangyayari? Akala siguro nila lupa. Gumaganyan sila. Akala nila talaga lupa yan, tapos nagda-dust bath sila. So, ngayon, for 1 hour, maximum na yung 1 hour, papatry ko sa kanila yung lupa. Kasi, 15 days, siguro mga 15 days na mga bagong sisiw, pwede na sa dust bath. Pero kasi, yung mga baby talaga ng mga chicks, na kung kaakay-akay sila ng kanilang mother, pwede naman talaga sila sa lupa. Pero ito kasi walang nagpalaki na nanay sa kanila. So, ito is tuturuan ko. Ako mismo magtuturo sa kanila. Hindi ako magkakasat dun sa lupa, ha? Ipipresent ko lang sila sa lupa. Hindi naman ako magda-dust bath. Grabe. So, ito na yun. Tara na, tara na, guys. Tara. Excited. Excited. Oh. Guys, pakitulungan nyo nga ako tungkol sa box, guys. Diyan lang ha, walang lalabas. Kasasabi ko pa, walang lalabas. Oo. Okay. Sige. Chick, chick. Come here, baby. Chick, chick. Sumusugod na, sumaatras. Chick, chick. Naka-prepare na to. Yung lugar mismo naka-prepare na. Chaji, excuse, bebe. So, Jaji, excuse. Dito na yan sila. Okay. Lalagay ko yung box, tapos hahayaan ko silang lumipad palabas. Ah, sige. Sige. Lipad. Oh, sige na. Labas na. Ay, sorry. Labas na. Ayan. O, diba? First time nilang lumabas ng bakuran doon sa kabila. Ito yung kanilang first time touch ng buhangin or lupa. So, nandito sila sa lugar ng kanilang mga tito. Ayan, o. Dito sa lugar ni Bradley, ni Otlom, ni Tikbalang. At nakikita nila si Kuya Sky andon sa malayo. Siyempre si Lolo Hawk nandon. Lolo talaga, no? So, Ayan na ha. Good for 1 hour lang kayo. So, 1 PM na. So, ganyan lang talaga yung langit ngayon kasi makulimlim. So, mga after 1 hour, mga alas 2, yun, tatanggalin ko na sila dito. Di sila pwede masyadong magbabad, lalo na't baka biglang bumuhos yung malakas na ulan. So, habang nandito sila, lilinisan ko na lang yung kanilang bahay sa kabila. Tatanggalan ko ng kanilang mga dumi, papatak ko ng tubig, magre-refill ako ng pagkain. Dito sila ngayon. Tapos, maglalagay ako ng Madre de Agua para sa kanilang salad dito. Saglit lang guys, wala akong Madre de Agua. Eto, kasya na to sa kanila. Tapos ibibigay ko lang. Fresh na fresh, meron pang mga ano dito, gagamba para sa kanilang protein. Lalagay ko lang sa kanila tapos hahayaan ko na sila dyan for 1 hour. So, ayan na. Bahala na muna kayo sa inyong mga buhay dito. Wala namang magpupuntang pusa. Hindi naman sila pupuntahan ng pusa kasi nandito yung mga malalaking manok. At saka so far wala namang ibang pusa na nagpupunta rito na stray cat. So they are safe. Punta tayo sa kabila. Napakasimple lang maglinis pag ganito yung lugar nila. Kunin mo yung pagkain tsaka inuman. Tapos, syempre, yung kanilang higaan. Ito yung sinasabi ko na dito sila nagda-dust bath. Akala nila talaga lupa ito. Ang maganda lang kasi dito, napaka-convenient na linisin kasi kunin mo lang to. Tapos malinis na. Lalagyan mo lang to sa compost or diretso sa mga halaman. Di ba? Ganyan kabilis. Okay. Brush brush pa ulit. Iba rin kasi yung lugar pag malinis eh. Gandang tingnan. Tsaka komportable yung mga alaga kasi walang langaw na masyadong namamasyal sa kanilang lugar.
So ngayon, araw ng kanilang plain water. Di ba guys, nagbibigay ako ng tatlong magkasunod na araw ng plain water. Tapos, 4 na araw na magkakasunod para sa kanilang pampalusog na Progen Z. Naka-ready na to para pag bumalik sila, sakali man wala kasing tubig dun eh. Alam kong uhaw na uhaw sila. Masarap niyan yung fresh water sa kanilang pagbabalik. So ngayon, antayin ko lang mag-isang oras, tapos balikan ko kayo kasi dun na natin sila i-harvest. <laughs> Kunin natin sila guys. Guys, mag-iisang oras na. Final preparation ng kanilang pagbabalik. Tanggal yung gulay. Dagdag ng pagkain. Siyempre yung tubig naka-ready na niyan eh. Isa lang yung dadagdag kong pagkain. Tapos, kuha ko ng malunggay pamalit sa kanilang. Tapos niyan, sara. Tapos balik. Tapos kunin na natin sila maya-mayang konti. Tada! Hindi ako nagsasalita kanina kasi baka magulat sila eh. Nakakuha na ako ng video pero nakabulong pa rin ako kasi baka magulat sila. So far guys, nag-i-enjoy sila dyan. <laughs> Yung isa, sobrang enjoy. Sinalpak niya yung sarili niya doon sa lupa. Guys, it's time para kuhanin ko na sila kasi 1 hour na mahigit. Sabi ko diba 1 hour lang. Maximum ng 1 hour pero nakita ko kasi sila kanina nag-i-enjoy kaya hinayaan ko mag 1 hour and something. Time guys. Na-stretch na ako. So, ito na. Chik, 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 chik. Chik, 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 chik. Mabilis lang. Uy, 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 saan ka pupunta, baby? Diyan ka lang, diyan ka lang. Chik, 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 chik. Eh. Chik, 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 chik. Kasungit mo, ah. Uy. Hindi kita maabot. Come here. Come here.
Sa tulong ng Madre de Agua. Uy. Grabe. Masyado naman. So guys, tara na. Walang pa paano ito buhatin. Ganito siguro. Sakit. Wala, tara na. Okay na. Nandito na kami lahat. So, therefore conclude na pwede ko na kayong kunin at ipasok sa inyong bahay. One, two, three, mamangala. Four, and five. Grabe ka naman makaiyak. So, ayun na guys, ang kanilang first day ng pagda-dust bath. So, sa mga susunod na araw, siguro idadagdagan ko pa sila ng oras or minuto sa kanilang pagda-dust bath. Kasi nag-enjoy talaga sila. Tsaka, ang nakakatuwa silang tingnan. Yun ang kanilang milestone for today. Yun ang aking manok adventure. Ito si Aling Mimay. Bye-bye guys. Bye-bye. Nag-enjoy kayo? Nauuhaw sila.